Welcome to this channel. Sa presentation na ito, ating bibigyan ng pagpapahalaga ang malaking tulong na nagagawa ng Mahal na Inang Birhen sa mga naghihirap na kaluluwa sa purgatorio. Ayon sa patotoo ng maraming santo, marami siyang natutulungang mapadali ang paglaya sa tinatawag na Holy Prison na ito. Kung hindi pa nararapat na mapalaya, madalas siyang bumibisita upang mabigyan ang mga ito ng kaginhawaan, at ang makita lamang siya ay malaking kagalakan na para sa kanila. Bilang Katoliko, ang simbahan ay palaging nagtuturo ng pagkakaroon ng purgatorio, isang lugar o estado na umiiral pagkatapos ng kamatayan, kung saan, kung kinakailangan, tayo ay nililinis sa anumang natitirang epekto ng ating mga kasalanan. Isang paghahanda para makapasok na sa langit ang ating mga kaluluwa. Nasa Biblia ang pag-aalay ng mga panalangin sa mga namatay, 2 Maccabees, kung wala nito ang inyong Biblia, hindi Bibliang Katoliko ang hawak ninyo. Hindi ito isang second chance, kundi ito ang huling hakbang para sa matuwid na mga individual na bago ang kamatayan ay nagkulang ng pagkakataon na magbayad sala para sa mga kasalanang maliliit o tinatawag na venial sins. O kaya ay kulang pa ang sapat na penitensya at pagsisisi para sa mabibigat na kasalanang nai-confess na. Dito lilinisin kung baga ang mga kaluluwa hanggang maging karapat dapat na silang makarating sa kaharian ng Diyos. Ayon sa banal na kasulatan, nothing unclean will enter the kingdom of heaven. You will not be released until you have paid the last penny. They are called the church suffering. Ganito inilarawan ni Saint Faustina ang purgatorio nang dalhin siya doon ng kanyang guardian angel. Ako ay nasa isang maulap na lugar na puno ng apoy, na kung saan mayroong malalaking pulutong ng mga kaluluwang nagdurusa. Sila ay taimtim na nagdarasal para sa kanilang sarili, subalit baliwala ang mga iyon. Tayo lamang na mga buhay pa ang pwedeng makatulong sa kanila. Hindi ako naapektuhan ng apoy na bumabalot sa kanila at sa kanilang paligid. Sabay-sabay silang nagsalita sa akin na ang kanilang pinakamalaking pagdurusa ay ang makita ang Diyos. They longing for God. Nakita din ni Saint Faustina ang mahal na Inang Birhen na binibisita ang mga kaluluwang ito. Ang lahat ng mga banal na kaluluwa sa purgatorio ay tinatawag siyang the Star of the Sea. Habang papaalis siya, narinig niya ang isang makapangyarihang tinig na nagsabi sa kanya, "Hindi ito gusto ng aking awa, ngunit hinihingi ng hustisya."
Minsang sinabi ng mahal na Inang Birhen kay Saint Bridget, "Ako ang ina ng lahat ng kaluluwa sa purgatorio. At ako ang ina ng awa sa aking mga anak na higit na nangangailangan ng aking tulong. Sila ay nagdurusa at hindi nila kayang tulungan ang kanilang mga sarili." Muli niyang sinabi kay Saint Bridget na bilang isang mahabaging ina, madalas siyang pumunta sa banal na bilangguang iyon upang bisitahin at bigyan ng comfort ang kanyang naghihirap na mga anak. Sa kanyang mga anak na tapat sa pagdarasal ng banal na rosaryo araw-araw, ipinangako ng mahal na Birhen na siya mismo ang magliligtas sa kanila mula sa purgatorio. Ang pangakong iyon ay inilarawan sa painting ni Michelangelo na Last Judgment, kung saan ang mahal na Birhen ay makikitang hinihila ang dalawang kaluluwa palabas ng purgatorio sa pamamagitan ng kadena ng banal na rosaryo. Mayroon ding portion na parang ginawang baging ang rosaryo para mahila pa itaas ang dalawang kaluluwa. Ano pang ginhawa ang natatanggap ng mga kaluluwa sa purgatorio? Nakita ni Saint Bridget na sinabi ni Jesus sa mahal na Inang Birhen, "Ikaw ang ina ng awa at konsolasyon ng mga kaluluwa sa purgatorio." Sinabi ng Our Lady kay Saint Bridget kung paanong ang isang may sakit ay napapaginhawa sa pamamagitan ng words of encouragement, gayon din ang mga kaluluwa sa purgatorio ay napapaginhawa sa pamamagitan lamang na marinig nila ang aking pangalan. Isang salaysay ang ibinahagi ni Padre Eusebius Nieremberg, isang paring Heswita sa Espanya. Nakatira sa lungsod ng Aragona ang isang batang babae na nagngangalang Alexandra. Sa pagiging marangal at napakaganda, labis siyang minahal ng dalawang binata. Dahil sa selos, isang araw ay nag-away sila at nagpatayan. Ang kanilang galit na galit na mga kamag-anak, bilang kapalit, ay pinatay ang kaawa-awang batang babae dahil siya ang punot dulo ng labis na kaguluhan. Pinutol ang kanyang ulo at itinapon siya sa isang balon. Pagkaraan ng ilang araw, dumaan si Saint Dominic sa lugar na iyon at sa inspirasyon ng Panginoon ay lumapit siya sa balon at nagsabi, "Alexandra, lumabas ka." At kaagad na lumabas ang ulo ng namatay, inilagay ang sarili sa gilid ng balon at nanalangin kay Saint Dominic na marinig nito ang confession niya. Narinig ng santo ang confession ni Alexandra at binigyan din ito ng komunyon sa harapan ng isang malaking pulutong ng mga tao na nagtipon upang saksihan ang himala.
Pagkatapos, inutusan ni Saint Dominic na magsalita si Alexandra at sabihin kung bakit niya natanggap ang grasyang iyon na matanggap ang mga sakramento na kailangan niya. Sinagot ni Alexandra na noong siya ay pinugutan, siya ay nasa kalagayan ng mortal na kasalanan, ngunit ang pinakabanal na Inang Birhen, dahil sa rosaryo na nakagawian niyang dasalin, ay napatnubayan siya nito. 2 araw na pinanatili ang buhay niyang ulo sa gilid ng balon. Pagkatapos, ay pumunta na ang kaluluwa niya sa purgatorio. Pagkaraan ng 15 araw, ang kaluluwa ni Alexandra ay nagpakita kay Saint Dominic, maganda at nagniningning na parang bituin. At sinabi sa kanya na ang isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng kaginhawahan sa mga kaluluwa sa purgatorio ay ang rosaryo na dinadasal para sa kanila. At sa pagdating nila sa paraiso, ipinagdarasal din naman nila ang mga tumulong sa kanila. Pagkasabi nito, nakita ni Saint Dominic ang masayang kaluluwang iyon na umaakyat na may tagumpay sa kaharian ng mga pinagpala. Ngunit hindi lamang kinokonsola at tinutulungan ng mahal na ina ang kanyang mga lingkod sa purgatorio, pinapalaya din niya sila mula sa kulungang ito at inililigtas sila sa pamamagitan ng kanyang intercession. Nang ang mahal na Birhen ay itinaas sa langit, or her assumption into heaven, ang purgatorio ay ganap na nawalan ng laman sang-ayon sa ilang visyon ng mga santo at mga sinaunang pag-aaral ng mga teologyan. Sa kanyang assumption into heaven, humiling daw ang mahal na ina sa kanyang anak na si Jesus na ang lahat ng kaluluwa sa purgatorio ay maisama niya sa kanyang pag-akyat. Palaging may pribilehiyo ang mahal na Birhen na mailigtas ang mga kaluluwa mula sa purgatorio, lalo na ang kanyang mga tagasunod. Hindi lamang nababawasan ang kanilang paghihirap, napapaikli din niya ang panahon ng pananatili ng mga ito sa banal na kulungang iyon. Ayon sa salaysay ni Saint Peter Damien, isang babaeng nagngangalang Marozia ang nagpakita pagkatapos ng kanyang kamatayan sa kanyang ninang. Ayon sa kanya, sa kapistahan ng Assumption, pinalaya ng Inang Birhen mula sa purgatorio ang higit pang mga kaluluwa kaysa sa populasyon ng Roma sa panahong iyon. Tuwing Christmas at Easter, binibisita ni Mariang Ina ng Awa ang purgatorio at pinapalaya ang maraming kaluluwa, ayon sa isang theologian na si Denis the Carthusian. Naniniwala din ang ibang mga santo na sa mga solemnities at kapistahan ng mahal na Inang Birhen, maraming kaluluwa din ang napapalaya.
Humigit kumulang 50 years pagkatapos ng pagkamatay ni Saint Simon Stock, nagpakita ang mahal na Inang Birhen kay Pope John XXII at sinabi sa kanya na ipaalam na pinalalaya niya ang lahat ng kaluluwa sa purgatorio na nakasuot ng Carmelite scapular tuwing Sabado pagkatapos ng kanilang kamatayan. Ang Sabado ay araw na inilaan ng simbahan para sa mahal na Inang Birhen. Ang tagubilin ay ipinahayag ng Papa at pinagtibay din ng lima pang mga papa na sumunod sa kanya. Ayon kay Pope Paul V, ang mga Kristiyanong mananampalataya at may paniniwala na tutulungan sila ng ating ina ay kailangang nasa state of grace, faithful sa pagsuot ng scapular at pagsunod sa mga kondisyon ng prayer life. And that is reciting the little office of the Blessed Virgin, or other substitute prayer, doing penance, or observing fasting prescribed by church, or other substitute pious work, and chastity of one state of life. Sa isang kwento ni Saint de la Colombiere, may isang kabataan na noong una ay may kabanalan at laging nakasuot ng kanyang scapular. Bigla siyang nalihis sa tamang landas ng kabutihan dahil sa masasamang babasahin at maling grupo ng mga kaibigan. Napariwara siya. At sa halip na bumaling sa Diyos at sa tulong ng mahal na Inang Birhen, pinabayaan niya ang sarili into desperation. Dito na nagkaroon ng pagkakataon ang demonyo at naisip niyang magpakamatay na lang to end her life. Tumalon siya sa ilog, sa halip na lumubog ay lumutang siya dahil suot pa rin niya ang scapular. May mangingisdang nakakita sa kanya at nagmamadali ito sa paglapit upang matulungan siya, subalit nawasak na ng demonyo ang scapular at hindi na siya naisalba. Ito ay magpapatunay na kapag may mortal sin ang tao, kahit nasuot pa ang scapular sa oras ng kanyang kamatayan, ay hindi siya maisasalba sa eternal damnation. God is bigger than our sins, naghihintay lamang siya sa ating pagbabalik loob. Isang marangal na ginang ang sinabihan na ang kanyang anak ay napatay. Naisip niya ang mahal na Inang Birhen kung paano niya pinatawad ang mga pumatay kay Jesus. Kaya naman, nagpasya ang ginang na patawarin ang lalaking pumatay sa kanyang anak. Sa isang banda ay tinulungan pa niya ito ng kanyang kailangan. Ang kanyang anak ay nagpakita at sinabi sa kanyang ina na siya ay naligtas. Gayon din, dahil sa debosyon ng kanyang ina, pinalaya siya ni Maria mula sa purgatorio.
Ang may kabanalang madre na si Sister Serafina ay humiling sa Our Lady sa panahon ng nobena para sa kanyang Assumption, para sa conversion ng libo-libong makasalanan. Sa pag-aakalang sumobra naman ang kanyang kahilingan, itinuwid siya ni Maria, "Hindi ba sapat ang aking kapangyarihan, ang pabor ay naipagkaloob na." Dinala ni Maria si Sister Serafina sa langit, through her spirit, at ipinakita sa kanya ang libo-libong mga kaluluwa na naligtas mula sa impyerno sa kanyang intercession. Inaakay din ni Maria ang kanyang mga lingkod sa langit. Ang pagiging lingkod ni Maria ay isang tiyak na tanda ng predestinasyon. Ilang kaluluwa ang nasa langit sa pamamagitan lamang ng intercession ng Our Lady. Si Maria ay nagdulot ng maraming ilaw na sumikat sa langit para sa kanyang mga tagasunod. Maraming mga santo ang wala doon, kung hindi dahil may debosyon sa kanya. Ang mga pintuan ng langit ay magbubukas sa lahat ng nagtitiwala kay Maria. Sa pamamagitan ni Maria, bumaba ang Diyos mula sa langit, upang ang mga tao ay umakyat sa langit sa pamamagitan niya. Ang pagkakilala sa iyo ay ang mataas na daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ang pangangaral ng iyong mga virtues ay ang daan tungo sa kaligtasan. Maging ang mga karapat-dapat sa impyerno ay magkakamit ng langit kung kanilang paglilingkuran ang reynang ito. Gaano karaming makasalanan ang nailigtas mo, O Maria? Ang lahat ng mga salitang ito ay ipinahayag ng ilang santo na may debosyon sa mahal na Inang Birhen, tulad nina Saint Bonaventure, Saint Fulgentius, Saint Ephraim, Saint Bernard, Saint Alphonsus Liguori, Saint Germanus, Saint Dominic, at marami pang iba. Lahat tayo ay pwedeng makagawa ng isang bagay na hindi kinakailangan ng kalabisan na higit sa ating pag-unawa. Kailangan ng tulong ng mga mahal natin na yumao na. Hindi man natin lubos na naiintindihan ngayon ang implikasyon nito, balang araw sila naman ang pwedeng tumulong sa atin, walang sukatan o hangganan ang pagtanaw ng utang na loob na maaari nilang maipagkaloob sa atin. We must empty purgatory with our prayers. Saint Padre Pio. Let us protect ourselves by Mary's two powerful weapons, Rosary and Scapular. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.